Nick Smith Junior papapalitan si Gabe Vincent sa rotation ayon kay Coach J J Redick. At Luka Doncic may request na big man kay Rob Pelinka. Pero bago ang lahat, sa pagkapanalo nga ng Los Angeles Lakers kanina laban sa Toronto Raptors ay mas na-secure pa nila ang number two spot sa Western Conference dala ang kanilang sixteen and five win-loss record. Sinundan naman ito ng Houston Rockets na may fourteen and five record, kaya naman lalong umiinit ang labanan sa itaas ng standings. Maraming nag-aakala na mahihirapan ang koponan dahil wala si Luka Doncic, pero nagpakita pa rin sila ng matibay na composure at solidong depensa sa buong laro. Hindi nagpadaig ang Lakers at pinatunayan nilang kaya nilang manalo kahit kulang ang kanilang star power. Naging malaking dahilan dito ang magandang laro nina Austin Reaves, DeAndre Ayton at Rui Hachimura. Lalo na si Hachimura na muling nagpakita ng kanyang kahusayan sa clutch moments matapos ipasok ang game-winning buzzer-beater three-point shot na nagselyo ng panalo para sa Lakers. Pero bukod sa kanilang mga starters, isa rin sa mga starters, isa rin sa mga tahimik ngunit napakahalagang tumulong ay ang ambag ng kanilang bench, lalo na ang kanilang two-way player na si Nick Smith Junior Gumawa siya ng twelve points, two rebounds at two steals sa loob lamang ng fourteen minutes. Isang napaka-efficient na performance para sa isang young player. Marami ang nagsasabing deserve niyang magkaroon ng mas maraming minuto, lalo na at patuloy na nahihirapan si Gabe Vincent na makapagbigay ng malaking impact. Ayon pa sa ilang analyst, si Nick Smith Junior na raw ang maaaring sagot sa bench scoring problem ng Lakers dahil sa kanyang kakayahang tumira mula sa labas, gumawa ng mid-range shots at magbigay ng walang humpay na hustle at depensa. Mga katangiang siguradong kakailanganin pa ng Lakers sa mas mabibigat na laban sa hinaharap. Samantala, usap-usapan nga ngayon sa mundo ng N B A ang di umano'y matinding request ni Luka Doncic kay Rob Pelinka. Lumabas sa ilang sikat na sports website sa Amerika na hinihikayat umano ni Doncic ang Lakers na mag-inquire tungkol sa posibilidad na makuha si Giannis Antetokounmpo, lalo na ngayong may mga balitang hindi ganap na masaya ang Greek superstar sa Milwaukee Bucks. Gayunpaman, marami ang nagsasabing magiging napakahirap para sa Lakers ang anumang trade na kinasasangkutan ni Giannis kung hindi sila handang isama sa deal si Austin Reaves, isa sa pinakamahalagang young pieces ng koponan. Dahil dito, tila mas malabo ang direktang paglipat ni Antetokounmpo sa Los Angeles, kaya umano naghanap ang Lakers ng mas realistic na target. Ayon kay Brett Siegel ng Clutch Points, isa sa mga pangalang matagal nang nasa wishlist ng Lakers ay ang center ng Brooklyn Nets na si Nick Claxton. Isiniwalat nito na higit isang taon nang inaalagaan ng Lakers ang ideya na kuhanin si Claxton at ngayong papalapit ang trade deadline sa Pebrero, mas lalong lumalakas ang posibilidad. Hindi man kasing husay ni DeAndre Ayton sa opensa, si Claxton ay kilala bilang mas athletic, mas bouncy at mas mahusay na shot blocker. Sa katotohanan, hinihikayat ng ilan na magiging malaking tulong si Claxton sa sistema ng Lakers, lalo na kung makakatakbo siya sa transition kasama sina LeBron James, Austin Reaves at maging si Doncic kung matuloy ang mga mas malalaking plano ng franchise. Hindi rin mabigat ang kontrata ni Claxton, nakatali siya hanggang twenty twenty-eight to twenty twenty-nine at hindi lalampas sa twenty-five million kada season, dahilan para mas maging kaakit-akit ang trade. Kapalit nito, posibleng isama ng Lakers sina Rui Hachimura, Dalton Knecht at ilan pang future first-round picks upang magka-interest ang Nets, lalo na tila papasok ang Brooklyn sa rebuild mode.